Hi everybody! Hi to all the followers watching this. Keep following, keep supporting. Thank you. Thank you everybody. God bless.
Breakfast, lunch, dinner, and then snack. Thank you, Fitness Gourmet PH! Guys, papunta na ako sa event. Bali, sumakay. Kuya, anong tawag dito?
Habal.
Habal-habal. Sumakay na ako ng habal-habal kasi sobrang traffic.
Like Grab bike, parang gano'n.
Oh, parang grab bike. <laughs> Nakadress ako pero ayos lang kasi sabi ni Kuya parang 5 minutes lang po, no? Nasa Rockwell na ako kaya yon. Ito yung aking outfit. Medyo sakay naman medyo sanay naman ako sumakay ng motor kasi si tatay dati nagmo-motor. So, yun lang guys, experience. Dito kuya, bawal mga sasakyan na ano, yung pang public.
Dito, hindi.
Parang shortcut ito.
Oo.
Hi HeiressLoves! Today is November 8, 2016 and kararating ko lang dito sa event. Medyo last minute na kasi sinama lang ako ni Kapatid Ann. <laughs> And guys, sumakay ako for the first time nung habal-habal na yung motor and sobrang bilis lang from Guadalupe. So yun guys, punta na tayo dito sa event. And medyo late na ako. Hindi lang medyo, super late.
Ate Jen, thank you so much.
Yes.
Yeah.
No, not Thursday. Tomorrow, Wednesday. And guys, meron na tayong crown. So yan, nakita ko na si Ann, kapatid! Hello! Sumakay ako ng habal-habal. <laughs> Hello, Janina!
I feel super underdressed, guys. Like, oh, they're in gowns. Okay. Hi, everybody. Hi to all the followers watching this. Keep following, keep supporting. Thank you. Thank you, everybody. God bless.
Ano mga sis, nakagawa na sila Kuya Hawk. Sky, sana umabot siya kasi magko-commute lang ako pa uwi. Sana wag pumutok. Sky, si Hawk! Nandito na ako sa may Cubao. Hindi ako nakapag-MRT kasi bawal pala yung logo sa MRT. Kaya nag-bus na lang ako. Pero hindi naman ganun ka-traffic. And dito sa Cubao meron ng FX papunta sa amin. Eh, wish ko lang meron pa kasi 10 o'clock na.
Hello mga sis! Andito na ako sa bahay. And medyo nanginginig pa ako kasi naka-witness ako kanina ng binaril ng 6 na beses. Pero nasa loob naman kami ng FX. Pero yung bumaril, nandun lang siya sa harapan. Wait lang guys. Wala, nakakatakot lang. Alam nyo, okay guys, i-open ko na to. Sabi nila, wag ko daw i-open. Sabi nila, kuya, kasi baka mapag-initan kami, ganyan. Pero alam nyo guys, halos araw-araw may pinapatay dito sa lugar namin. And hindi siya nami-media. Ang daming nagsasabi na naka-media, naka-blackout kami sa media. Kaya hindi nabibigyan ng pansin. Pero sabi ko nga eh, dapat hindi na ako umuwi. Kasi ano na eh, 11 o'clock na. Hindi dapat ako umuwi ng mga ganitong oras. Although hindi naman ako addict. Pero alam niyo yun, yung maka-witness ka ng ganun, sobrang nakakatrauma. Lalo na nung dinaanan na namin yung pinagbabaril. Wala, sabog na yung mukha. Kaya sabi ko kay nanay kanina, parang nagugutom ako pero parang masusuka ka. Hindi ako madidiriin kahit nga may pupo. Tapos kakain ako, ayos lang eh. Pero yung nakita ko kanina, fresh na fresh, kababaril lang ng mukha. Talagang 6, puro sa ulo daw pinatama. Nakakagulantang lang. Tapos ang bumaril, halos harap lang ng FX na sinasakyan ko, mga naka-helmet lang sila riding in tandem. And siguro addict yung binaril na ganun. And wala lang, medyo nakakatakot lang dito sa amin kasi araw-araw talaga may namamatay. So, siguro ganun din sa mga ibang lugar. Pero, ewan ko kung sino may pakana niyan, pero ayoko na mag-comment. So, yun. Hi mga HeiressLoves! Good morning! Today is November 9, 2016. And pupunta ako sa Makati. Hindi na ako nakapag-makeup pero ayos lang yan kasi it's a salon appointment. Sinama ako ni kapatid Chris. And hindi na rin ako naligo kasi kukulayan ako ng buhok today. Ito lang yung suot ko. Navy blue lang na dress. Tapos nag-sneakers na lang ako. MRT na guys. Gulo-gulo na yung buhok ko. Hi guys! We're here at the event na. So yan. Hi Miss Pai! Thank you so much po for the invite.
You like your hair?
Ano gagawin? Ano gagawin sa'yo? Ayan yan. <laughs> Ano, mga HeiressLoves, bago ko magsimula, magtutour tayo and ang ganda ng place habang nagpapasalon yung aking dalawang friends. Punta na muna tayo, itutour ko kayo, okay? Good news kasi meron silang package, meron silang makeup room, as you can see. So, lalo na pag mga JS prom, ganyan, pwede muna kayong mag-drop by dito bago kayo pumunta sa mga okasyon na pupuntahan nyo. Kasi, aayusin na nila yung hair mo, plus pwede ka na rin nilang make-upan. Eto, papakita ko sa inyo. Sabi sa akin ni Miss Pai na magkaiba yung mga brand ng makeup. Dito ang makikita nyo yung mga Bobbi Brown. So, makakaasa kayo na good quality makeup yung gagamitin sa inyo. So, yan. Bobbi Brown, mga Naked, The Balm. Sa next makeup station is NARS, Smashbox, yan, Benefit, Stila. Yan yung mga makikita nyo dito sa pangalawang makeup station. Okay, ano pong pangalan nila?
<laughs> Opo.
Rexy.
Hello guys! Ang aking hairstylist for today is si Rexy. Hello Rexy! And ang sinasuggest niya sa akin is mukhang bet ko. French brown siya na may maliliit na highlight lang para maganda siya tignan. So ito guys ha, tandaan niyo ito yung aking before. Yan, makikita nyo, kitang-kita na talaga yung aking black roots. So yan, before, before. Meron ding massage from Ate Shen. So yan. Shan, from Ate Shan. So yan, massage, massage. Di pa ako nagmukha. <laughs> Ang kulit ng boy. Ang kulit. Liza! And guys, kain. Banlawan na siya. Again, ang ginawa sa akin is a French brown na may mga kaunting highlights siya para mas maganda yung itsura niya. So yan. Guys, ang brand na ginamit is, ano po yun, Rexy?
It's L'Oreal Majirel.
L'Oreal Majirel. Yun yung brand na ginamit na pang-color nila sa hair. And wala akong naramdaman yung stinging effect. Tapos wala rin ako naamoy na hindi magandang scent. Alam niyo yun, kadalasan kasi sa ibang parlor, di ba ganun, parang masakit sa mata tsaka sa ilong yung pinangkukulay. Ito wala. Mag-shampoo tayo nitong pang-keratin.
Yes.
Clarifying shampoo. And ayan yung itsura niya. Tapos na ilagay yung keratin treatment and at the same time, nag-makeup ako para mamaya sa picture-picture. Tapos ito yung ginamit guys, Keratin Complex Smoothing Treatment. Yun talagang naaalis. Ang dami ko daw lamig. So yan, sobrang relaxing. Where? Aray!
Ay! Papasok ka!
Ay, na siya, nakakatuwa kasi parang iba-iba yung color niya. Nag-rose gold, sabi nga ni kapatid Chris.
Yes, mukha siya rose.
Tapos nagba-brown. Tapos may mga highlights na maliliit. Yun yung gusto kong highlights. After nung blow dry is paplantsahin naman siya.
Pinakamagandang spray, hindi matigas.
So again, ito yung keratin treatment na process.
Pwede mo suklayin.
So yan. Guys, thanks to my kapatid, no? Ay, annyeong!
Hindi ko marinig. Ano what?
Eh? <laughs> Dahil kay Chris, guys, tignan nyo. Sabi ko nga kay Chris, yung mga sinasahod ko pa konti-konti, magtatabi ako para sa Pasko, papaayos ko yung hair ko. And I'm so happy kasi kinontak ako ni Chris. Kasi guys, tignan nyo, hindi ko na kailangan mamroblema <laughs> mag-ipon ng pampagawa ng hair. And kineratin na to guys, kaya talagang ganito siya kaganda up to 6 months. Basta alagaan ko lang siya ng walang sulfate na shampoo. I'm super happy kasi hindi lang siya parang flat na brown.
Kada galaw mo parang medyo reddish, parang rose gold, yan. Tapos yung highlights niya, very subtle. Maliliit lang, kaya ang ganda. So, yan guys. Ayan yung after. Ayos na ayos. Thank you so much, Coco Grace Salon. Guys, ayan na yung kanila. Ayan kay Chris. Diba? Ombre yan. Chris! Hello! Ito naman kay Rai. Rai, talikod kita, talikod, girl, talikod. O, diba? May mga subtle na highlight na grayish na brownish. Pasok sa loob!
Sana sa loob ko?
Ba, puro pasalubong, walang bless! Bless!
Eh, hindi po lolo ka?
Ha?
Lolo ka?
Anong lolo? Hindi lang sa lolo yung bless. Nasanay ka kasi sa kiss. O, pasok na! Nandito na ako sa bahay and ito na yung aking hair. Aba, anong oras nagising ka ba? 10 o'clock nagising pa to si Sky. Si Patrice, gising pa si Patrice? Huy, gabi na, kakabaging ka. Asan ang kiss ko?
Wala!
Wala! Aray ko.
Asan sa loob ko?
Aba, tingnan mo muna yung buhok ko.
Saan ka?
Ganda? Ayos ba?
Saan ah? Kapit ka? Saan ka? Ah? Saan ka buo? Saan ka? Ah? Ah? Galaw? Saan yan galing?
Sa ano, sa may Makati.
Ah, pupunas mo.
Oo, maganda ba?
Kanina!
Maganda ba?
Apple ka yan!
Sky, maganda ba?
Opo!
O siya, ayaw ng pasalubong. Ito lang nakayanan natin. <laughs> Ito yung binili ko sa kanya, guys. Dalawang minion. Yung kay Patrice na lang yung isa. Mamili ka. Anong gusto mo dyan?
Ito sa akin.
Yung dalawa ang mata?
Oh.
O, sige. Ito kay Patrice na to, ah. Ano sasabihin kay Nanay Aisha?
Thank you. Akin to lang.
Ay, mamigay. Bawal ang madamot. Kiss. Mamili ka lang ng isa.
Ito.
Ang isa kay Patrice.
Ito.
Ito ang kay Patrice. Okay? Yan ang sa'yo.
Opo.
O, salamat, Kuya Sky.
Wala na ano parehas mo to?
Eh, mamili ka nga. Dalawang mata o isang mata. Anong gusto mo dyan?
Hindi alam ko.
O, yan na lang.
Ito na lang.
Isang. O, sige.
Wow!
Ito yung bigay ni Tita Inday. This is Siopaw from Iloilo. Nakalimutan ko na anong pangalan. Parang, ano pang pangalan to, Kuya?
Roberto's.
Roberto's. Ay, ayan. Roberto's. Salamat, Tita Inday. Tapos, guys, ito na yung mga pagkain ko bukas from Fitness Gourmet PH.
Kasi init, init! Ito, nagkana hindi.
Yan. May dumating pala kaninang umaga na package from Fly Shades. Ito yung kanilang holiday collection and ayan, wish list. Salamat, Fly Shades! And guys, bibigyan ko na lang kayo ng sneak peek. Lalagay ko na lang sa Instagram kung anong itsura niya. So, thank you, Fly Shades. Matulog ka na! Nandito na ako sa Torre Venezia and we're going na sa event. So, let's go!